Isinuko ng kanyang sariling ama ang twenty-three anyos na motoristang kumaladkad sa isang pulis sa Quezon City. Ang suspek kasali raw noong mga oras na yon sa drag racing. Magbabalita si Ian Suyu.
Sa kuha ng dashcam sa bahagi ng Commonwealth Avenue sa Q C alas dos ng madaling araw kahapon, makikita ang biglang pagharurot ng dilaw na kotse. Pero mula sa pinanggalingan nitong lane, mapapansin ang naiwang motorsiklo. Ang rider ng motor, isa palang pulis na kinaladkad ng driver ng kotse na nagda-drag racing umano sa lugar.
Mga kinakaladkad.
Sa mga sumunod na eksena, makikitang nakaalis na ang kotse at naiwang nakahiga sa kalsada ang biktima. Base sa dashcam footage na nakuha ng mga pulis dito sa bahaging ito ng Commonwealth Avenue, nagsimulang kaladkarin ng suspect na driver ang pulis na biktima. At ayon sa investigasyon ng P N P, umabot sa five hundred meters ang layo ng pinagkaladkaran sa biktima. Nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng biktima na kinilalang si Patrolman Selvin Razon na nagpapagaling na sa ngayon. Heto raw pala kasi ang nangyari.
Nakita nung pulis natin na maingay yung, dalaw- yung dalawang sasakyan, maingay at mayroon tao sa gitna na may dalang uh, white towel. Nung in-approach ng pulis natin, uh, hinahanapan siya ng uh, license. Uh, nung pumunta doon sa may uh, sa driver's seat niya, kinukuha yung lisensya, itinaas niya yung, ano, yung uh, uh, bintana ng kanyang sasakyan. Naipit yung uh, kanyang kamay hanggang sa hinarurot na ng uh, suspect. Hanggang sa na, nakaladkad yung, uh, ano, yung pulis natin.
Sa San Mateo Rizal na na-recover ang sasakyan na ginamit ng suspect na twenty-three anyos na third year college student. Isinuko rin siya ng sarili niyang ama sa mga otoridad. Ang depensa niya.
Uh, and then yung damit po niya kasi is uh, parang all black po. So parang nag-assume po ako na pwede po siya maging uh, carnapper or hold-upper po. Tapos parang di ko rin siya na-identify na police po siya agad. So yun po, instinct ko po is parang tumakbo po para uh, ayun po, natakot po ako. So
Pero wala siyang lusot sa patong-patong na reklamong alarm and scandal, frustrated homicide, resistance and disobedience to a person in authority at B P number thirty-three na may kinalaman sa drug racing. Para sa One P H, Ian Suyu, News five.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.